Welcome back sa aming programa. Mapapakinggan nyo na po ngayon ang PART 5. Ilang linggo ang nagdaan, lalong tumindi ang aking pagkasabik. Unti-unti nang natatabunan ang aking konsensya. Nagpaplano na ako kung paano ko mapapainom kay nanay ang natitirang tabletas. Kung may GF lang ako, ay wala sana akong problema dahil pwedeng sa kanya ko ibuhos ang aking nararamdaman. Isang araw ay sinabi ni nanay na hindi muna siya magbubukas ng tindahan sa darating na Sabado dahil lilinisin namin ang likod bahay. Napapalibutan ng mataas na bakod ang likod ng bahay namin at konkreto ang sahig ng buong paligid dahil doon nakalagay ang mga case ng soft drinks na aming paninda. Dahil tagulan ngayon at wala itong bubong, nagkaroon ng lumot ang sahig at naging madulas yun. Natatakot si nanay dahil baka daw madulas kami kapag kumukuha kami ng soft drinks. Doon din ang lugar kung saan naglalaba si nanay. Nabuo ang aking plano. Kailangan ng mapainom sa kanya ang gamot. Kapag umpekto na ito at ako ang kasama niya, ay sigurado na muling magaganap ang nangyari noong mga nakaraan. Bago dumating ang araw ng Sabado, ay muling nagpunta si Kuya Carl sa bilyaran. Katulad ng dati, siya na naman ang bangka sa kwentuhan. Bago siya umuwi, ay pasimple na inalok niya muli ako ng gamot. Libre lamang daw. Kapalit daw ng pagsusoli ko ng napulot kong botelya. Napansin niya na nakatingin ako sa isa pang botelya na dala niya. Iyon ang ginamit ko kay nanay noon. Napangiti siya at kumuha ng isa. Mukhang iyon daw ang aking kursunada. Ibinigay niya sa akin. Buena mano daw ako dahil naubos na raw yung binili kong gamot sa kanya. Bagong deliver daw yun ng supplier niya. Bahala daw ako kung kanino ko ipapainom yun. Agad kong tinanggap dahil mas interesado ako sa tabletas na iyon. Bukod sa natirang tabletas na nakatago sa kwarto ko, ay binigyan pa ako ni Kuya. Kaya naman, dalawa na ang aking tabletas. Pagdating ng Sabado, nakahanda na ako. Nagtimpla ako ng juice dahil mahilig dito si nanay. Nilagay ko muna ito sa ref para mamaya sa oras ng merienda ay eto ang ibibigay ko sa kanya. Ihahalo ko yung tabletas sa iinumin niyang juice. Sumunod ako kay nanay sa likod bahay. Nakaduster siya pero hindi katulad ng dati. May suot na siyang panloob ngayon. Ibinigay niya sa akin ang brush at sinabi na ako daw ang magkuskus ng lumot sa sahig. Iniayos niya kasi ang mga damit na lalabahan.
Nag-umpisa na nga ako mag-brush ng sahig at si nanay naman ay inaayos sa mga lalabhan na damit. Hindi nagtagal ay humingi ng tubig si nanay dahil nauuhaw daw siya. Natuwa naman ako dahil umayon sa akin ang pagkakataon. Kumuha ko ng baso at nagsalin ng juice. Kinuha ko ang tabletas na kabibigay lamang ni Kuya Carl. Bago kasi ito kaya sa palagay ko ay mas mabisa ito kaysa doon sa luma na nakatago sa aking kwarto. Dinurog ko to at hinalo sa juice. Paglabas ko ay ininom agad ni nanay. Nagpasalamat pa nga siya dahil pinagtimpla ko pa raw siya ng juice. Sa tansya ko, mga isang oras pa bago tumalab ang gamot. Pero inihanda ko na ang aking sarili. Matagal-tagal na ako sa aking ginagawa. Nang makarinig kami ng kumakatok, sinabi ni nanay na marahil ay si Ate Gaying iyon. Tinawagan niya raw ito para may makatulong daw kami sa paglilinis. Pagkatapos ng aming mga gagawin, ay uuwi na rin daw ito. Naisip ko na nasira ang aking plano. Hindi ko alam na darating pala si Ate Gaying. Eh sana, hindi ko na lamang pinainom kay nanay ang tabletas. Nagpatuloy ako sa paglilinis. Narinig ko ang boses ni Ate Gaying. Kasunod ito ni nanay papunta sa aking kinaroroonan. Sinabi ni nanay na si Ate Gaying daw ang maglalaba dahil tutulungan daw ako ni nanay sa paglilinis. Nagpaalam si Ate Gaying na magpapalit lang muna siya ng damit. Bago pumasok sa loob ng bahay si Ate Gaying, ay sumulyap muna siya sa akin. Alam ko na nasasabik na siya sa akin pero mas interesado ako ngayon kay nanay dahil di hamak naman na mas maganda ito kaysa sa kanya. Habang naglalaba si Ate Gaying, ay magkatulong kami ni nanay sa pag-alis ng lumot sa sahig. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglaang umulan. Sinabi ni nanay na tamang-tama dahil hindi na namin kailangan pang gamitan ng hose para banlawan ang lumot na kinukudkod namin. Mas madali kasing alisin ang lumot kapag may umaagos na tubig. Nabasa kami ng ulan. Nagpatuloy ako sa aking ginagawa dahil malapit na rin naman kaming matapos. Gayon din si nanay. Nagpakabasa din siya sa ulan. Dahil malakas ang ulan, ay inanod nito ang lumot na aming kinuskos sa sahig kaya napabilis ang aming trabaho. Binigyan kami ni Ate Gay ng sabon at shampoo. Sinabi na maligo na raw kami sa ulan. Eh total, basa naman na raw kaming dalawa. Naghubad ako ng t-shirt at nagsabon ako ng aking katawan. Napansin ko na panay ang sulyap ni nanay sa akin. Nanghinayang ako dahil alam ko na tumatalab na ang gamot sa kanya. Kung hindi lang sana dumating si Ate Gaying, eh malamang may nagaganap na.
Kinuha ni nanay ang sabon sa aking kamay at siya naman ang nagsabon sa aking katawan. Sinabi ni nanay na magbanlaw ng araw ako. Sumagot naman ako na sa patak ng ulan na lamang ako magbabanlaw. Naiwan si nanay sa lugar kung saan naglalaba si Ate Gaying. Mga dalawang dipa lamang ang layo ko sa kanila, kaya naririnig ko ang kanilang bulungan. Sinabi ni nanay na talaga namang kakaiba ang akin. Sumang-ayon naman si Ate Gaying. Dugtong pa ni nanay na maswerte nga raw ang magiging asawa ko dahil sigurado na talagang magiging masaya sa aking piling. Marahil ay sinasabi lang ni nanay kay Ate Gaying yun upang pasaringan ng kanyang pinsan. Walang kaalam-alam si Ate Gaying na nakita na ni nanay na mayroong nagaganap sa amin. Nagshampoo si nanay habang nagkukwentuhan pa rin silang magpinsan. Hindi na ako yung pinag-uusapan nila pero pareho silang patingin-tingin sa akin. Pagkatapos mag-shampoo ay tinanong siya ni Ate Gaying kung hindi pa niya palalabhan ang kanyang suot na panloob. Mas mabuti daw para wala nang matirang maruming damit. Hindi man lang nagatubili si nanay. Hindi ako nakakilos sa aking kinatatayuan. Gusto ko na siyang sugurin. Makalipas ang 2 araw ay nasa bilyaran ako. Si nanay naman ay abala sa tindahan. Katulad ng dati, medyo naiilang si nanay sa akin dahil nga sa nangyayari sa amin. Wala na rin akong balak na ipainom sa kanyang natitirang gamot. Parang nakukonsensya na ako. Hindi nagtagal ay dumating si Kuya Carl. Lumapit siya sa akin at bumulong. Ang tabletas daw na binigay niya sa akin ay fake pala. Hindi daw tumatalab kaya nagrereklamo daw ang lahat ng binibentahan niya. Hindi daw yung katulad ng sinoli ko na lehitimo daw. Hindi niya alam ay kumuha ako ng 2 piraso at ngayon ay nakatago pa ang isa sa kabinet. Papalitan daw niya ang ibinigay niya sa akin. Nanlaki ang aking ulo sa sinabi ni Kuya Carl. Ibig sabihin ay wala pang bisa ang huling tabletas na pinainom ko kay nanay. Pero bakit? Bakit nung naliligo kami sa ulan? Bakit parang nakainom ng gamot si nanay? Dahil may nangyari noon. Biglang nabuhay ang aking damdamin. May kaunting salo-salo sa bahay. Kararating lang namin ni nanay dahil graduation day ko ngayon. Nakatapos na ako ng high school. Hindi nakauwi si tatay dahil sinabi niya na sa Pasko na raw siya uuwi. Si Tita Angie ang nagluto ng kaunting pagkain para mapagsaluhan namin. Kumpleto ang pamilya ni Tita Angie. Kasama ang asawa niya na si Tito Andy at ang anak nila na si Cheche.
Inimbitahan din pala ni nanay si Tito Obet pero hindi ito nakarating. Mabuti na lamang dahil ayaw ko na magkaroon muli ng dahilan para magkita si nanay at ang kanyang pinsan. Natatakot ako na baka siya ang pagbalingan ni nanay ng kanyang pagkasabik. Halos isang buwan na rin ang nakakalipas nang sabay kaming maligo sa ulan at nangyari ang bagay na iyon. Hindi pa ito nauulit dahil ayaw umayon ng pagkakataon sa amin. Isa pa, ay halata ko na mas pinagbuti ni nanay ang pagpipigil ng kanyang nararamdaman at pag-iwas sa akin. Alam ko na darating din ang sandali na hindi na mapipigilan ni nanay ang kanyang nararamdaman at hinihintay ko ang pagkakataong iyon. Naroon din si Ate Gaying. Siya ang katulong ni Tita Anchi sa paghahain ng pagkain. Napansin ko lang ang kakaibang kilos ni Tito Andy at ni Ate Gaying. Parang asiwa silang dalawa at hindi mapakali. Palibhasa ay kabisado ko na si Ate Gaying. Natitiyak ko na may ginagawang milagro ang dalawa. Habang kumakain kaming lahat, ay pinag-uusapan ni Nanay at Tita Anchi kung aling kwarto ang gagamitin nila. Doon ko napag-alamanan na sa amin pala matutulog si Tita at ang kanyang pamilya. Doon muna kayo sa kwarto ni Dondon matulog. Ikaw naman Dondon, ay doon sa guest room na dating kwarto ni Gaying matulog. Single lang kasi ang kama doon at hindi kasi sila magkakasya kung doon sila matutulog. Inayos ko na yun kahapon. Sabi ni nanay. Ayos lang po sa akin yun. Sagot ko naman dito. Ako na ang bahala Gaying dito. Pagkatapos kumain, ay umuwi ka na't gagabihin ka pa. Sabi ko naman sa iyo, dito ka na matulog eh. Pwede ka naman sa kwarto ni Ate Janet. Sabi ni Tita Anchi kay Ate Gaying. Eh, marami pa kasi akong gagawin bukas kaya mabuti pa at mauna na nga ako umuwi. Sagot ni Ate Gaying. Medyo nakadama ko ng panghihinayang dahil kung dito matutulog si Ate Gaying ay pwede ko na siyang pagtiyagaan. Nauna na akong natapos kumain at kumuha ako ng ice cream sa ref. Nasa bandang likuran ako ni Tito Andy habang patuloy sa pag-uusap ang magkakapatid. Inilabas ni Tito Andy ang kanyang cellphone at tinignan ang screen na kunwari ay may binabasa. Hindi niya napansin na nakatingin ako sa kanyang ginagawa. Naku, nag-text ang boss ko. Saglit lang at tatawagan ko ha. Sabi ni Tito Andy sabay tindig. Muntik na ako mapatawa dahil wala naman siyang binabasang text sa kanyang cellphone. Lumayo siyang bahagya at alam ko na kunwari ay may kinakausap. Hindi siya pinansin ni Nanay at Tita Anchi. Napansin ko na panay ang sulyap ni Ate Gaying kay Tito Andy. Mukhang nawala na yung interes sa akin ni Ate Gaying dahil mula nang dumating kami ay hindi niya na ako masyadong pinapansin. Mommy, kailangan ko umuwi. May dadalhin akong papeles kay boss. Bukas ng umaga yun eh bago siya magpunta ng Malaysia. Maaga kasi ang flight niya.
Sabi ni Tito Andy. Paano yan? Uwi na tayong lahat? Tanong ni Tita Anchi. Ah, wag na. Ako na lamang ang uuwi at doon ako matutulog sa ating bahay. Sabay na kami ni Gaying pauwi. Wika ni Tito Andy. Kaya pala balisa si Tito Andy at Ate Gaying ay mayroon silang usapan. Solong-solo nga naman nila ang bahay ngayong gabi. Hindi ko alam kung nahalata ni Tita Anchi ang binabalak ng dalawa. Pero natagalan din bago nakumbinsi ni Tito si Tita Anchi na wag nang sumama sa kanya. Nagtataka ko kay Tito dahil nagka-interes pa siya kay Ate Gaying. Eh samantalang di hamak na mas maganda si Tita Anchi kay Ate Gaying. Alam ko ay kasing tanda ni Tita Anchi si Ate Gaying. Pareho silang 32 years old. Taliwas kay nanay. Pagkatapos kumain, ay nagpaalam na si Tito Andy. Kasabay niya si Ate Gaying pauwi. Nawili ako sa panonood ng telebisyon habang si Tita at ang nanay ay nagkukwentuhan. Inantok na si Cheche, kaya nauna na itong matulog. Maya-maya ay umakyat na sa itaas si nanay at tita. Doon nila pinagpatuloy ang kanilang pag-uusap sa kwarto ni nanay. Mukhang ayaw nilang marinig ko ang kanilang pinag-uusapan. Dahil doon ay naging interesado ko sa kanilang pinag-uusapan. Sumunod ako sa kanila. Idinikit ko ang aking tenga sa pintuan at pinakinggan ang kanilang pinag-uusapan. Alam mo ate, pakiramdam ko may babae si Andy. Sabi ni tita. Eh bakit mo naman nasabi yan? Tanong naman ni nanay. Eh dati kasi ay halos araw-araw kaming may ginagawa. Eh ngayon, halos isang beses na lamang sa isang buwan. Ginagabi ba siya ng uwi o kaya parating umaalis kahit walang pasok? Tanong ni nanay. Hindi naman, lagi nga siyang nasa bahay. Malimit nga na naiiwan pa siya sa bahay kapag may pupuntahan kami. Eh sabi ni Gaying, hindi naman daw umaalis si Andy kapag wala ako. Sagot ni Tita Anchi. Eh baka naman hindi niya na kailangang umalis dahil nasa bahay niyo na ang kanyang kinawiwilihan. Alam mo na siguro ang ibig kong sabihin. Wika ni nanay. Yun nga ang hinala ko. Baka may relasyon sila ni Gaying. Alam mo naman ang pinsan nating yun. Masyadong mahilig. Pati nga yung anak mo pinatulan niya. Wika ni tita. Mabuti pa ay paalisin mo na lamang sa inyo si Gaying. Eh baka malulong ng husto si Andy sa kanya. Sagot ni nanay. Hindi naman siguro. Baka gusto lamang makatikim ng iba. Sagot ni tita. Kung sa bagay, eh mabuti na rin ang nakakatikim ng ibang putahe paminsan-minsan. Wika naman ni nanay. Eh bakit ate? Pinapayagan mo nang tumikim ng ibang babae yung asawa mo? Tanong ni tita.
Nako, hindi. Walang kahilig-hilig yun, no? Sabi naman ni nanay. Eh bakit mo naman nasabi na mabuting tumikim ng iba? Tanong ni tita. Aba, eh naisip ko lang. Eh kasi ganun din naman sa pagkain, di ba? Nakakasawa kapag palaging adobo. Pwede ko siguro siyang payagan kung hindi naman siya seryoso kay Gaying. Eh okay na siguro sa akin yun. Basta wag lamang niyang bubuntisin at wag ding magtatagal ang relasyon nila. Eh sa palagay ko hindi magtatagal. Tignan mo sa anak ko. Nagsawa agad siya. Iba-ibang lalaki ang gusto niya. Sabi ni nanay. Ano kayang pakiramdam ng iba't ibang lalaki ang nakakasama? Asawa ko lang kasi ang palagi kong kasama eh. Wika ni tita. Aba ewan ko, itanong natin kay Gaying. Sabi ni nanay. Muntik pa ako mapatawa dahil kunwari ay inosente siya sa ganoong bagay. Bakit kay Gaying pa natin itatanong? Pwede mo namang sagutin yan. Alam ko naman na natikman mo si Kuya Obet. Hoy, mahiya ka nga dyan. Hindi naman natuloy yun, no? Sabi ni nanay na napapahagikgik. Alam mo ate, minsan naisip ko kung ano bang pakiramdam kapag kasama ang ibang lalaki. Minsan kapag naiisip ko yun, eh merong damdamin na hindi ko maintindihan. Eh mahilig ka pala eh. Bayaan mo tiyahanap kita ng lalaki. Nako, ayoko. Hanggang imagination lang ako, no? Tsaka nakakatakot. Nang mga sandaling iyon, ay talaga namang init na init ako sa kanilang usapan. Agad akong pumasok sa kwarto ko at hinanap ang natitirang tabletas na inimot ko kay Carl. Tulog na tulog si Cheche sa kama. Mabuti na lamang at hindi niya ako namalayan. Kailangan na mapainom ko to kay nanay para sigurado na hindi siya makakapagpigil. Ang problema lang ay sa amin matutulog si Tita Angie at si Cheche. Bukas pa sila uuwi at hindi ko na kayang maghintay pa hanggang bukas. Bahala na. Doon naman sa kwarto sa baba ako matutulog. Kung sakali na umepekto yung gamot kay nanay, ay nasa second floor naman si tita at ang anak niya. Hindi niya kami makikita. Lumabas ako ng aking kwarto at nagpunta ako sa living room. Matagal din bago bumaba si nanay at tita. Kasalukuyan, nakausap ni tita ang kanyang asawa sa cellphone. Tumuloy si nanay sa banyo para maligo. Patuloy ako sa panunood ng TV. Halos 5 minuto rin nang mag-usap si tita at si Tito Andy. Matapos mag-usap, ay naupo si tita sa aking tabi. Napabuntong hininga siya. Halata na naiinis at hindi alam kung bakit. Hindi ko siya masyadong pinapansin dahil nag-iisip ako ng paraan para mapainom kay nanay ang tabletas. Kasalukuyan kami nanonood ng TV. Nang lumabas si nanay sa banyo, nakabalot ng tuwalya ang kanyang katawan at umupo siya sa pagitan namin ni Tita Angie. Naamoy ko ang halimuyak ng sabon. Maya-maya ay inutusan niya ako na ikuha siya ng tubig na maiinom. Nabuhayan ako ng loob dahil nagkaroon ako ng ideya kung paano mapapainom sa kanya ang tabletas.
Pagdating ko sa kusina, ay nakita ko ang natirang juice kanina. Naisip ko na dito ko na lamang ihalo ang tabletas dahil kung sa tubig ko ito ihahalo ay baka mapansin ito ni nanay. Pagbalik ko sa living room, dala ang juice, ay nagtaka si nanay dahil tubig daw ang kanyang hinihingi. Sinabi ko na sayang ang juice, kaya iyon na lamang inumin niya. Tutal ay malamig naman iyon. Inabot niya ang baso, pero sa halip na inumin ay inilapag niya iyon sa mesita. Dondon, ano nga palang gusto mong regalo? Tanong ni nanay. Kahit ano na po. Sagot ko naman. Kung nagkataon lang na wala si Tita Angie, eh baka iba ang naisagot ko sa kanya. O sige, pag-isipan mo. Bukas ay bibilhin natin kung ano man yung gustuhin mo. Nagpadala kasi ng pera ang tatay mo. Wika ni nanay. Wala pa nga pala akong regalo kay Dondon. Utang muna ha. Hindi ko na maasikaso na bumili. Sabi ni tita. Naku, okay lang po tita. Nakatingin ako sa juice na nakapatong sa mesa. Kinakabahan ako dahil baka hindi ito inumin ni nanay. Sayang naman ang tabletas. Hindi ka pa ba matutulog, Dondon? Tanong ni tita sa akin. Po, eh hindi pa po ko inaantok. Marahil may sasabihin si tita kay nanay. Kaya naman, nagpahiwatig siya na gusto niyang mapag-isa sila ni nanay. Nag-alala ako dahil baka hindi inumin ni nanay ang juice. Gusto ko kasing matiyak na iinumin iyon ni nanay. Sumang-ayon si nanay kay tita. Sinabi nito na mabuti pa nga raw ay matulog na ako dahil maaga pa kaming gigising. Wala ako nagawa kundi ang sundin si nanay. Pumasok ako sa guest room. Nakahiga ako sa kama at pinakikiramdaman kung matutulog na ang dalawa. Halos kalahating oras ang lumipas ay narinig ko na nawala na ang sound ng TV at pagkatapos ay nakarinig ako ng mga yabag na paakyat sa hagdan. Nagpalipas ako ng ilang minuto bago ako bumangon. Lumabas ako at nakita ko ang baso ng juice na walang laman sa mesita. Pumintig ang aking kalooban. Ibig sabihin ay ininom ni nanay. Tahimik sa itaas. Tansya ko ay anumang sandali, magkakabisa na ang gamot na iyon. Agad akong bumalik sa kwarto. Hinayaan ko na bukas ang pintuan at humiga ako sa kama. Pumikit ako at naghintay. Samantala, nagising si Angie. Kakaiba ang kanyang pakiramdam. Init na init siya at hindi alam kung bakit. Kailangan niya si Andy ang kanyang asawa. Kinuha niya ang cellphone at sinubukan niya itong tawagan. Hindi sinasagot ni Andy ang tawag niya. Marahil ay tulog na ito o abala sa ginagawa nila ni Gaying. Kanina ay nabubwisit siya kapag sumasagi sa isip niya na may kasama ang kanyang asawa. Ngunit ngayon, lalo yatang tumindi ang nararamdaman niyang init habang iniisip niya ang dalawa ngayon. Kailangan niya ng lalaki. Pupunta na lamang siya ng banyo.
Ngunit papunta pa lamang siya doon nang mapadaan siya sa kwarto kung saan natutulog si Dondon. Bukas ang ilaw at pintuan, palibasa ay maliit lamang ang kwartong iyon at kitang-kita ang kama mula sa kanyang kinatatayuan. Tulog na si Dondon. Nanuyo ang lalamunan ni Angie. Totoo ang sinabi ng kanyang ate. Talaga namang kakaiba ang kay Dondon. Alipin na si Cheche ng kanyang kabaliwan. Halos wala na siya sa katinuan. Basta ang kailangan niya ngayon ay mailabas ang kanyang nararamdaman. Papalapit na siya sa kwarto nang masagi niya ang mesita. Muntik nang matumba ang baso na nakapatong dito. Mabuti na lamang at nahawakan niya agad. Siya kasi yung uminom ng juice na dala ni Dondon kanina dahil ayaw ng kanyang ate Janet na inumin yun. Pagpasok niya sa kwarto ay sinara niya ang pintuan. Dahan-dahan siyang lumapit kay Dondon.